Ay katabihan, dapat hindi pinarinig doon.
Oh.
Meron dong isang anak niya na babae rin na hindi po lang naman, ng isang tarantado, hindi siya.
Pero hindi siya.
Ay katabihan yun, narinig niya.
O tapos, na,
Ginaya niya. O parang gaya ako nirip ko sa akin man. O, sabi ko hindi dapat pinaparinig yung sa mga.
May mga nagsasabi, kung matatandaan ninyo, sabi nila, baka daw po si Rheina ay special child, kaya hindi po gumaling-galing, no?
Pero yung time,
Na kahit tinurukan na, ganun pa rin. Baka dati na siyang ganun. Baka dati na siyang may kakulangan, kaya sinasabi nilang special child daw po si Rheina. May naisip ako na ganyan eh, na parang ganyan na special child, medyo maitim, kagagaling lang ng diet. Pero wag na natin pag-usapan. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Kamusta na po kayo mga kamotivation, mga ka-Adonis? Pagpasensyahan nyo na po kung meron po kayong medyo nadidinig na maingay na nagbabarena, no? Sapagkat nagpapagawa po tayo ng building dun sa kabilang kwarto, no? So ganyan tayo kayaman. Wala eh. Gwapo na, mayaman pa. So ang pag-uusapan naman natin ngayon sa araw na ito, ito pong huling vlog ni KalingapRab patungkol po dito kay Rheina at kay Tatay Nestor, na kung saan si Tatay Nestor ay nagkwento. At dun sa mga nakapanood, siguro alam niyo na po kung ano po yung kwento na kanya pong kinukwento. Parang ang gulo ah, paulit-ulit. Pero parang mas naguluhan ako dun sa kanya pong kwento sapagkat mas lalo ako nagkaroon ng maraming katanungan sa kung ano po ba talaga ang naging kalagayan ni Rheina. Bago pa yung sinasabi nilang pagkakasakit, bago pa yung sinasabi nilang pagpunta dun sa patay, naging gano'n na po ang kanya pong kalagayan. Bakit ko nasabing magulo? Na imbis na makapagbigay po ng linaw, yan po ang ating pag-uusapan ngayon sa araw na ito. Tara!
Mayroon yung isang kapatid sa pangalawang asawang katabi namin yung dito sa bangko, doon sa Taguok. Hinipuan yun, isang yun, ay katabihan, dapat hindi pinarinig doon.
Oh.
Meron dong isang anak niya na babae rin na hinipuan lang naman ng isang tarantado, hindi siya, ay katabihan,
pero hindi siya.
Pinakapatid niya?
nung kinakapatid niya, ay nagpunta doon sa bahay at nag-usap, nagpapaariglo, nagpapakuan, ay nakakuan yata, nakasampa na yata sa kaso.
Ah, iba.
Nakatabi yun, narinig niya.
O tapos, na,
Ginaya niya. O parang gaya ako nirip ko sa akin man. O, sabi ko hindi dapat pinaparinig yung sa mga ganyan.
pero yung time, tatay, meron na siya, may depression na siya nun.
Wakwan pa yun.
Kasi kung narinig niya yun, okay pa siya, hindi yun ano.
Hindi, kay kanya na, pag narinig niya yun doon ay katabi namin yung naipuan niya na yung kami, yung nakapatid niya. Kaya sabi dapat,
Ba, nagsabi siya mismo na,
Oo, doon daw sa lugar nung patay niyo po yung stepfather niya.
nagsabi siya, sabi niya gano'n.
yung sa stepfather, parang may nag-rape daw sa kanya doon.
Pagsundo ko nung umaga, pagsundo ko doon umaga,
Para ano daw. Tas yun na nga yung dahilan para napunta rin siya.
Baka meron talaga doon, tay.
ewan ko nga kung dito na, ewan ko nga kung ano inano, hindi naman ako nagkuhan doon at
Sa lugar na yun.
Pero mayroon yung kay kasama niya, may kaso.
wala rin. Yung kinakapatid niya, may kaso, ewan ko kung nagkuhan.
Maaaring yun ang naging kwento.
Ano yung time po na pumunta siya doon sa stepfather na namatay.
Oo.
Di sa,
Tapos mayroon po nangyaring ganun na case na hinipuan.
oh, yun, katabi namin yan, oo.
Tapos siya, okay pa po siya noon.
Narinig, okay pa siya noon.
O, paano niya po nasabi niya kung okay naman siya, bakit niya may
Parang uminis siya.
Oo.
re-release yung salitang ganun na kung okay siya, hindi siya makakapagsalita nun kung normal po siya. Kung wala naman nangyayari po.
Ano yung, parang nagaya lang, parang may konting kuwan na siya, parang ginaya lang niya rin yung mga ko. Sabi ko, tapos yung pinagbintangan ako lahat.
May depression siya.
Baka meron na rin.
Oo, saka,
Nag-uumpisa na siya, nag-start na siya doon. Kaya sa tuwing ikikwento niya,
Saka hindi naman niya nasikaso din ng nanay kung ano nang ginagawa.
Tanungin mo daw. Tanong ko may gumalaw. May gumalaw sa'yo.
may ba sa'yo? Wala. Ba sa'yo?
Gumalaw.
Wala.
Wala naman dapat.
Gumalaw.
Kaya
Doon, gumalaw ba?
May gumalaw ba sa'yo?
muntik pa
Wala.
akong makulong.
May nanghipo ba sa'yo? Wala po.
Kaya muntik na akong makulong dyan.
Alam po ninyo mga ka-Adonis na para mabigyan po natin ng solusyon o kalutasan ng isang problema, para ma-address po natin ang isang bagay na dapat po natin nabigyan ng kasagutan, importante po yung mga detalye. Yan po yung pinakamahalaga para malaman po natin kung ano po ang dapat po natin gawin, para mayroon po tayong clue kung ano po talaga ang nangyari at magawa po natin ang nararapat na solusyon. Kumbaga sa sakit, kapag pumunta ka sa doktor, kapag nagpa-check up ka, tatanungin nila kung ano ba ang ginawa mo, kung may history ka ba ng ganito, kung ano ba ang kinakain mo. Yan yung mga typical na mga katanungan na tinatanong ng isang doktor sa kanya pong pasyente bago po siya gumawa po ng kanyang recommendation para po sa kagalingan ng isang tao. Ngayon, ang problema dito, no, kay Tatay Nestor, bakit ngayon niya lang sinasabi yung mga ganitong klaseng impormasyon na dapat sana noon niya pa sinabi yung pinakadetalye, yung pinaka-impormasyon na dapat po nating malaman para malaman din natin kung ano yung mga hakbang na dapat gawin, kung ano ang dapat gawin kay Rheina. Marami tuloy ang nagko-comment, marami tuloy din ang nagtatanong. May iniiwasan ba si Tatay Nestor? Meron po ba siyang tinatago? Bakit hindi siya nagbibigay ng kumpletong impormasyon? May iniiwasan ba siya na malaman ng Kalingap?
Si Rheina nakailang turok na po. Nagkaroon din naman ng improvement kahit papano malaki din yung pagbabago, no? Yung improvement ng kanya pong health. Pero yung ine-expect po natin na paggaling niya, na kagaya po nila Rubilin, ay hindi po nangyayari. Masyadong mabagal at kung minamalas-malas pa tayo ay baka hindi po talaga siya tuluyang gumaling. Yan po ang katotohanan. Ngayon, ang iniisip natin, paano nangyari yung mga ganong bagay? Alam po natin na mayroon din naman talagang mga espesyalista na tumitingin sa mga ganyang kaso, kagaya po sa mental therapy at marami pa pong iba. May mga nagsasabi, kung matatandaan ninyo, sabi nila, baka daw po si Rheina ay special child, kaya hindi po gumaling-galing, no? Na kahit tinurukan na, ganun pa rin. Baka dati na siyang ganun. Baka dati na siyang may kakulangan, kaya sinasabi nilang special child daw po si Rheina. May naisip ako na ganyan eh, na parang ganyan na special child, medyo maitim, kagagaling lang ng diet. Pero wag na natin pag-usapan, no? Baka ma-hurt ko lang ang feelings niya, no? Masakit talaga ang katotohanan. Pero pagdating po dito kay Rheina, ito po ang dapat po nating tandaan. Dito po sa panayam, ang lalim talaga, panayam talaga. Dito po sa pakikipag-usap ng Kalingap, no? Especially nila KalingapRab, nila Kalingap Ricky at ng kanya pong mga K-boy kay Tatay Nestor. Nasabi ni Tatay Nestor na may instance daw po na yung kanya pong kinakapatid or pinsan ba yun, no? Na nagkaroon po ng kaso, no, na kung saan ay hinipuan daw po at nagkaroon po ng reklamo, no? Nagkaroon ng formal complaint at ito nga po ay naareglo. And that time, ang sabi, si Rheina daw po at ang kanya pong kinakapatid ay magkatabi nun at narinig daw po yung pinag-uusapan patungkol po dito sa maselang usapan na ito. So, dun sa sinasabi ni Tatay Nestor, lumalabas na magkakasama po sila, magkakatabi, at nadinig ni Rheina. At dun sa nakapanood sa vlog ni KalingapRab, sinabi ni Tatay Nestor na nagsalita daw si Rheina
Oh.
Dapat hindi pinarinig doon.
Iba.
Nakatabi yun, narinig niya.
O tapos, na
Ginaya niya. O parang gayon ako nirip ko sa akin man. O,
na ganon. Panoorin nyo na lamang po sa vlog ni KalingapRab kung kaya't nagsalita si Vincent Calyada. Kung matino daw talaga si Rheina ng mga oras na yon, hindi niya sasabihin yung ganong mga bagay. So lumalabas na bago pa man yung sinasabi nilang pagpunta dun sa patay ay mayroon na pong something. Mayroon na pong something si Rheina. Sapagkat nung mga una po nating kwento na nalalaman sa mga unang video, sa mga unang vlog, ang pagkakaalam po natin, wala pang totally na sakit o kakaiba kay Rheina nung nagpunta siya doon po sa patay. Pero dito ngayon, sa kwento ngayon, lumalabas na mayroon na po siya. Sabi nga nila, baka mayroon na raw. Ang tanong dito, kada tinatanong, ni KalingapRab o nung sino man dun sa pumupunta sa kanila, si Tatay Nestor, na kung si Rheina po ba ay matino, na kung si Rheina po ba ay maayos o walang sakit. Hindi po nasasagot ng diretso, ng malinaw ni Tatay Nestor ang mga katanungan na yan. Sinasabi niya na okay naman, walang problema, maayos naman, nakakapaglaban naman yan, nakakatulong. Pero ang katanungan dito, ano yung extent ng sinasabi niyang matino at maayos? Baka kasi hindi naman sa sinasabi natin o kiniklaim natin na talagang special child si Rheina o dati nang may sakit bago pa yung kinukwento nila na pagpunta sa patay. Dito nga sa sinasabi ni Tatay Nestor na dapat daw dun sa usapan, no, nung hinipuan, nung sinisettle nila yung kanila pong kaso, dapat daw hindi pinaparinig kay Rheina. Ang katanungan dito, bakit mo nasabi na dapat hindi pinaparinig kay Rheina? Alam natin na bata pa si Rheina, subalit alam din natin na sa kapanahunan ngayon, yung mga kabataan na yan, bukas na rin ang isipan at naiintindihan nila yung mga nangyayari sa paligid. Naiintindihan nila kung ano ang ibig sabihin ng kanila pong naririnig. Kung ikaw ay maayos at nasa tamang pag-iisip, kagaya ng edad ni Rheina, kahit madinig niya yan, hindi magiging big deal sa kanya yan. Kahit marinig mo pa yan, hindi na magiging big deal sa kanya yan na magbibigay siya ng mga kataga o salita na may kahulugan o may mali siya. Bakit sinasabi ni Tatay Nestor na hindi na dapat sinasabi yun? Wherein kung alam mo na ang apo mo ay nasa tamang pag-iisip at katinuan na kayang balansehin o iproseso ang mga bagay na nadidinig niya at confident ka that it will not affect her. Kaya muli nung tinanong ni Vincent Calyada kung may diferensya na si Rheina nung mga oras na yon, kahit mismo si Tatay Nestor hindi niya alam, hindi siya sigurado. Paano nangyari na ikaw ang nagpalaki dyan sa apo mo at hindi mo alam, hindi mo sigurado kung kailan nagsimula yan? Hindi naman sa pagbibintang, subalit iniisip lamang po natin, sinasabi lamang po natin yung mga bagay na naobserbahan po natin, yung mga bagay na napapansin ng atin pong mga viewers at nagko-comment sa ating pong mga video. So paano po natin ipapaliwanag yan? Ngayon, ang lumalabas, baka nga, baka no? Read my lips. Baka nga naman mayroon na talagang diferensya o mayroon na pong kakulangan sa tama pong pag-iisip si Rheina. Bago pa yung sinasabi nilang kaso ng pagpunta doon po sa patay at nagkaganyan na po ang kanya pong kalagayan. Baka ito po yung iniiwasan na babanggit ni Tatay Nestor. Baka ito po yung bagay na ikinakatakot ni Tatay Nestor na malaman ng Kalingap sapagkat natatakot siya na kung malalaman ng Kalingap ang tunay na kalagayan ni Rheina noon pa ay mawala po ang tulong sa kanila nila KalingapRab at ng buo pong Kalingap. Baka lang naman.
Subalit, naniniwala po tayo na mas maganda na sabihin na po ni Tatay Nestor ang katotohanan. Pawang katotohanan lamang para mas mapadali po ang paggabay kay Rheina at matukoy natin kung ano ang dapat gawin sa kanya at matulungan po siya tuluyang gumaling sa kanya pong kalagayan. Ang sinasabi lamang po natin ay inaalam po natin yung katotohanan para makagawa po tayo ng tamang kaparaanan. Ang akin lamang pong advice dito kay Tatay Nestor na sabihin niya na po lahat ang kanya pong nalalaman sapagkat alam po natin ang Kalingap ay para lamang sa pagtulong yan. Kahit sabihin natin na malaman na ganyan na po talaga ang kalagayan ni Rheina noon pa. Kung nagtitiwala ka sa Kalingap, alam mo na kahit sabihin mo at aminin mo ang katotohanan na yan, Tatay Nestor, tutulungan at tutulungan pa rin kayo ng Kalingap. Sapagkat hindi lamang sa mga bagay na ganyan tumutulong ang Kalingap, kundi mismo doon sa tunay ninyong pangangailangan. Hindi lamang sa kalusugan, kundi mismo sa kabuuan ng inyong kalagayan at pamumuhay. Diyan nyo maaasahan ang Kalingap. Itong ating pong mga sinabi ngayon ay base lamang doon sa mga binanggit, sa mga ikinuwento ni Tatay Nestor, sapagkat lumalabas na mayroon po siyang mga impormasyon o mga nalalaman na ayaw niya pong banggitin. Subalit kusa po itong lumalabas sa pagdaan ng mga araw, sinasadya man niya o hindi. Lumalabas ng kusa sa kanya pong sariling bibig. So, kayo po, ano po ang inyong masasabi dito sa bagay na ito, sa kalagayan po ni Rheina? Si Tatay Nestor po ba ay may tinatago o may ikinakatakot na malaman ng Kalingap? Iiwan ko po sa inyo ang mga katanungan na yan at atin pong pag-usapan sa ating pong comment section. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po ang pagsuporta natin kay Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna Vlog, sa ating pong mga kasamang charity vloggers, sa ating pong subscribers and newly subscribers, channel members sa ating pong Dubai OFW Kalingap Chapter, sa ating pong Star Magic Karepa Reactors Group, sa lahat po ng ating pong mga kaibigan at mga bagong kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.